Magandang gabi mga kaibigan at welcome sa Balitang Gulat kung saan nagpapakita tayo ng mga kagulat-gulat na developments sa mga balita.
At ngayong gabi, ipagpapatuloy po natin ang pagsubaybay sa napabalitang krimen noong isang linggo kung saan sangkot ang isang kilalang politiko na leader pala ng isang malaking sindikato.
Tama po! At gugulatin namin kayo dahil meron kaming nakuhang witness na nakapagpapatunay na guilty mismo ang akusado.
Ibig sabihin, partner, magbibigay ng impormasyon ng ating star witness na magdidiin sa crime lord na ito.
Mismo, partner, at kasama natin siya ngayon dito mismo sa studio.
Wow, siguradong kagulat-gulat ang mga sasabihin niya.
Tama, at yan naman ang inaasahan natin dahil nga ito ang Balitang Gulat.
Well, partner, simulan na natin ang interview.
Okay, pero medyo sensitibo ang kasong ito. Kaya naman, para maprotektahan natin ang ating star witness, ay hindi natin ipapakita ang kanyang muka at babaguhin natin ang kanyang boses. At iibahin rin natin ang kanyang pangalan.
Tama.
Okay, simulan na natin. Narito si Alias Mario. Alias Mario, pwede ba naming malaman at pwede mong ikwento kung ano ang sinasabi mong pasabog na makapagpapatunay na sangkot talaga ang politiko sa sinasabing krimen na ito?
Opo. Nakita ko po ang buong pangyayari dahil nandun po ako mismo.
Maikikwento mo ba sa amin ang lahat ng detalyeng yan?
Opo.
Actually, mga kaibigan, na-interview na namin si Alias Mario kanina at marami talaga siyang mga impormasyon na nasabi sa amin. Pero gusto namin na siya mismo ang makapagkwento sa inyo.
Tama, kaya alias Mario, para sa kapakanan ng ating mga taga-subaybay, tatanungin kita, naaalala mo ba ang lahat ng mga nangyari?
Opo. Hindi ko po makakalimutan yun dahil nung nangyari po yun, eh birthday ko. Sa totoo lang po, hindi nga ako nakapag-celebrate nung araw na yun dahil nasama ako doon sa lakad ng grupo nila.
Alias Mario, dyan sa bagay na yan bilang pasasalamat dahil nakipag-coordinate ka sa mga pulis at syempre dito sa Balitang Gulat, meron din kaming panggulat para sa'yo.
Sandali, sandali, sandali. Sandali.
Happy birthday, happy
Bakit may ilawan? Makikilala ko ng mga tao.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you! Isa pa! Happy birthday to you!
Happy birthday to you.
Ilaw!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you! Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday! Happy birthday to you!
Happy birthday to you.
Happy Kay Junmar!
Ito pangalan ko kaya.
Ano ka ba, nagulat ka, ano? Huwag ka mag-alala, distorted naman yung boses mo. Hindi ka nila makikilala. <laughs> Blow, blow!
Nice, no?
<laughs> Galing. Thank you, Junmar. Maraming salamat po.
Sa pag-celebrate ng 7th anniversary ng The Boobay and Tekla Show, narito ang handog naming palabas, ang The Buboy and Tekla Show!
Friend!
Hello, my friend!
Wow!
Wow!
Friend!
Wow! Ang ganda naman ng suot mo, my friend!
Ang ganda na ng suot mo, friend! Magingay!
Magingay!
Oh, friend, alam mo na ang dapat natin gawin, ha, sa maliit na palabas na to.
Of course, dapat tayo yung exact opposite ni Bubay at ni Tekla.
Oh, tama.
Ah?
Kaya kung sila ay Beking Becky,
Aba, dapat tayo, ano, machong macho.
yun!
Oh.
Kaya nga naman ako bilang kabaliktaran ni Bubay ay isang tunay na lalaki.
Ah, sandali, sandali. Anong ibig mo sabihin doon?
Eh, ang alam ko kasi, si Tekla, hindi talaga siya tunay na bading.
Oh.
Gimmick niya lang yung pagpapanggap niya na manika siya, ganun.
Ah, so ibig sabihin, dahil ako yung kabaliktaran ni Tekla, so ibig sabihin parang bading ako, dapat maging lalaki ako, ganon? Ganon ba?
Ah, yun ang alam ko, kasi yun ang binigay sa iyo ni Direk na role.
Sandali, sandali! Parang nakakasakit yun sa pagkalalaki ko eh.
Teka pa.
Ah, nakaka-insulto yun eh.
Pare, ano ka ba? Huwag ka naman magalit. Role lang to.
Hindi, hindi! Masakit siya. Sabihin dapat ano, parang kloseta ako, ganon? Ganon ba ibig mo sabihin? Pare, ganon ba?
Pare, artista tayo. Ano ka ba? Kung ano ibigay sa atin na role, dapat kaya natin.
Hindi, nakaka-insulto! Hindi ako papayag sa mga ginagawa niyo, mga ganyan talaga. Hindi ako sa inyo, parang dapat... Ay! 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 Ano ba yan? Nahulog! Ay!
Kapag ako nanalo sa darating na eleksyon, gagamitin ko ang pondo ng gobyerno para makapag-travel at mag-shopping sa ibang bansa dahil makapal ang mukha ko. Pero, at least, honest ako.